Nawala ng kuryente at linya ng komunikasyon ng mga taga-barangay Arkong Bato sa Valenzuela City matapos sumabit sa linya ng kuryente ang isang 14-wheeler truck. Si Bel Custodio sa report.
Natumba ang posteng ito matapos sumabit ang 14-wheeler truck sa mga kable ng kuryente sa Valenzuela. Dahil dito, nawala ng supply ang mga kuryente at telecommunication sa barangay Arkong Bato. Wala nang nagawa ang mga residente kundi magtiis na lang sa ilaw ng kandila.
Malakas itong no, sumabog po yun. Tapos yun, lumabas po kami. Nakita po namin na nagkakagulo na po, marami ng tao. Yun, nakatumba na po yung
Madalas sir yung mga truck na yan, ang bibilis nila. Ang bilis niya. Tapos nawalan kami ng kuryente, hinabol ko sa kanto. Hinabol ko talaga siya. Yun. Pag ano ko, nakatigil naman na sila yung pala, nasabitan niya na yung mga poste.
Naperwisyo rin ng ilang negosyo dahil sa nawalang power supply.
Sir, napakalaki kasi yung mga baboy ko, yung mga paninda kong barbecue, katulad niyan, walang kuryente. Eh yung ref, di ba? Masisira yung mga paninda ko.
Ayon pa sa mga residente, madalas na mag-brownout sa lugar dahil mababa ang mga kable. Tumataas raw kasi ang mga kalsada dahil sa pinapatong na semento, pero hindi na-adjust ang taas ng kable ng kuryente. Hindi na muna nagbigay ng pahayag ang mga pulis at barangay sa insidente. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang truck driver na tumangging humarap sa media. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.